Okay guys, tingin tayo ng mga ilaw. Yan oh. Ang daming ganda. So check natin yung ano, presyo niya. Ayan oh. Sale yan. Sale 634. Oh, 634,000. Tapos itong isa, yung sumunod, ayan, ganda. So yung ilaw niya, yung price niya, ayan, <laughs> 1.2. Grabe oh. Nakakagulat. Oh, ayan ang mga ilaw dito. Ayan ang mga presyo niyan. Oh. Ang dami. Puro ganyan ang ilaw. Itong isa, tingnan natin yung price oh. 898,500. Ayan yung presyo. So puro ilaw dito. Oh. Yan. Sale pa raw yan. Yan, ganda oh. 11,450. Ilaw. Pwede ka na mamili ng ilaw rito. Dami, ganda. So ayan yung mga presyo niya. Oh, ito. Isa sa maganda, isa sa nagustuhan ko. Ito. 22,500. Yan guys. Pili na kayo ng ilaw kung ano yung magugustuhan yung ilaw dyan. Ito, ang ganda rin, oh. Oh. Grabe. Oh, ang ganda ng ilaw niya. Yan, nakakagulat yung presyo. Yung presyo niya. 80,500. Oh. Pag sale, 40. 40,250. Ayan guys, nagaganda ang ilaw. Oh, ganda. Ang dami. Oh, ito. 81 guys. Grabe. Oh. Ganda ng mga ilaw. Pang mayaman. No? Dami. Oh. Gaganda. Ito naman tayo dito. Ang ganda oh. Ang ilaw. So, ang price niya nasa 630. Ang ganda.
Oh. Yan ang presyo. 1.2. <laughs> Grabe. Oh. Ayan. Iba-ibang klaseng ilaw. Yan, pang case. Yung ceiling. Ang kisame yan. Oh, may pili ka na lang dyan kung anong gusto mong ilaw. Ang dami. Pag namili ka rito, hindi mo alam kung ano na pipiliin. Mga ilaw. Mga price niya. Yan, 3.4. Oh, 3.8. Yan. Ito 3.9, no? Simple-simple lang, 3.9 na. Ganda. No? Ito, maganda. Lahat yan guys, ilaw. Dami. Kaya pag nandito ka sa bilihan, hindi mo na tuloy alam kung ano yung pipiliin mo. Dahil lahat maganda. 22,000. Ayan lang. Yan yung 22,000. Napakasimple lang niya. Ang ganda.
Di ba may dalawa? Sa bakante.
Okay, nakabili na tayo ng ilaw. So, chine-check pa nila.
Puro yung book na lang.
Chine-check pa nila, sir.
Yung book na lang.
Yung ilaw na nabili natin. Tapos, ito yung truck light niya. Yan. Diyan natin kakabit yun. Ito. Check kami ng ilaw. 3 colors. Bumili kami 3 colors. 6 watts at saka 12 watts. Dito yan sa Wilcon. Ayan. Okay.
Home Depot, sir.
Ah, Home Depot pala. Home Depot.